Mo, mahulog. Mahulog mo. Diyan lang muna. Tapos guys, yung ilaw natin, no, wala nang ilaw to pag umaga, pag araw. Panggabi lang to guys, no, may ilaw. Nilagyan natin ng ilaw, pailawan natin to pag gabi. Pero pag araw guys, wala na silang ilaw pang araw dahil malaki na sila guys, no. Malalaki na sila. So wala na silang ilaw. Para tipid tayo sa kuryente, no. Uh, wala silang ilaw pag umaga, pag araw. So pag gabi, mayroon silang ilaw pag gabi guys. Tapos yung tubig natin guys, so hindi na natin hinaluan ng kuano, uh, Vetracin. Wala nang halong Vetracin yan. At uh, saka kuan yan, pero mineral water yan guys. Uh, di ba ang ganda nila tingnan guys na malaki na, no. So kung maabot ng mga isang buwan guys, siguro yung kulungan ko guys maliit. <laughs> Siguro magkuanto sila dito guys kanang uh, maghuot no, sa Bisaya pa maghuot, no?
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first.
Dahil uh, kuan, hmm, ayan.
I write a second, third verse about the lies you go disperse.
Sabi nila guys, hindi daw to kuan kanang batteries.
You never get sh- I know it hurts.
Ibang klase daw to na manok, no? Oo. Pero aywan ko lang kung anong klase itong uh, manok. Basta ang sa akin lang guys is um, kuan, nadali na tayo. Sa umpisa pa lang nadali na tayo nito dahil sabi nila Black Shamo. Yung nagtinda nito guys, sabi Black Shamo, pero ngayon hindi pala Black Shamo kasi oh, tingnan niyo, namumuti na sila. Oh, di ba? Pati yung ulo nila nung una itim, uh, gray, pero ngayon oh, wala na, puti na. Puti na sila guys, klaro na klaro na na ito is uh, kung di man to Bantres, white leghorn siguro to. Or ano, basta kay
I don't really know what comes next.
hindi siya Black Shamo guys.
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Ayan na, dagko na.
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get
So pero hindi pa pwede makatay guys, no, dahil uh, hindi pa naman sila kuan. Uh, mag twenty-two days pa lang guys, no. twenty-two update na natin to sa ating uh, alagang uh, manok, alagang sisiw na sinabi nilang Black Shamo, pero it, ang totoo pala is Bantres or White Leghorn or ano ba, basta hindi, hindi siya Black Shamo guys. O, di ba? Laki na sila. Kasi noong una nakita niyo guys, ang liliit pa nila, no, pero ngayon, ngayon laki na. <laughs> Tapos ang ganda pa naman nilang tingnan guys na malaki na sila. Mas lalo siguro itong gumanda guys kung ang lahat na nilang balahibo makumpleto na, no? O, di ba? Kung makumpleto na. At saka yung kuha nila guys, yung mga iti nila. So mayroon tayong uh, dito sa ilalim, may nakasahod na silalim guys, plastic para tapon natin.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first.
Bago lang nilinisan ko guys, bago kong kinuha ng kuhan tai, uh, iti nila, hugaw nila.
I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never get sh- I know it hurts.
Tapos nilagay ko sa sako. So nilagay ko sa sako para maging fertilizer guys. O, di ba?
So na yan guys ang ating uh, sisiw, update sa ating sisiw, ika twenty-two day. So sana magustuhan niyo to guys, no, ang ating uh, alaga, ang ating video ngayon, ngayong araw, no. Araw ng uh, Lunes, uh, November uh, <clears throat> November six, araw ng Lunes, November six, twenty twenty-three. So ito ang latest update sa ating alagang uh, manok, alagang sisiw na akala natin is uh, Black Shamo, pero ito pala ay isang Bantres or White Leghorn or ano ba. Basta hindi ito Black Shamo guys.
And I don't really know what comes next.
So thank you so much guys.
I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
So, bye bye.
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this.